Nandito naman kami ni Chip eh, kahit marami sila doon eh. Nahimik ako eh, wala naman ako problema kay Robot eh.
Papaluin ka, coach! Coach! Papaluin ka, coach!
Wala naman ako problema sa'yo ah.
Anong video?
Ah, yung video, inaano mo pa ako sa tawag dito, sa punching bag, saka ikaw.
Anong video? O baka poser yun!
Coach, ano yan, coach, pinanood nyo?
Tingnan mo, Chip.
Gago.
Tingnan mo ah.
Baliw na si Robot.
Oo. Tingnan mo, ito pa si Eggers. Oh. Oh? Oh?
Oh. Ikaw pala inaamon eh. Punta mo!
Kaya nga eh. Saka hindi, inano rin ako dito ni ano, ni Robot.
Nanggigigil oh.
Inano rin ako dito, sinabi rin yung pangalan ko.
Punta mo na, anong gagawin mo pa dyan?
Wala naman ako, kaya nga eh, wala nga problema kay Robot eh. Pero ano, puntahan ulit natin, Chip.
Oo.
Mama ko.
Okay. Sa likod mo lang ako.
Ikaw, Teng. Oh, okay lang. Nandito naman kami ni Chip eh, kahit marami sila doon eh.
Pagtanggol mo ako. Okay.
Sige.
Mamaya, ilahin nila ako.
Oh, tara, Chip. Mama na yan, tara. Ayun. Nananahimik ako eh. Wala naman ako problema kay Robot eh. Kaya lang naman ako eh.
Wala nga eh. Wala ka nga problema pero nilalabas nila doon yung sama ng loob nila. Sinagsusuntok nila yun.
Ay, di ko ilabas nila sa akin talaga mismo. Ba't ba kailangan gumamit ng punching bag na yun? Ano ngayon? Sige, tara, Chip.
Tama yan, coach. Oo.
Kaya mo muna yan, Chip. Sige, pag nandun na tayo.
Makapasukin ka ba dyan, coach?
Hindi, may gagawin ako para si Ben ang lumabas. Tapos pag lumabas si Ben, pasok tayo. Ikaw, oh, Teng.
Oh, sa likod lang ako. Sa likod lang ako. Mamaya,
Oh, bahala sa'yo.
Ano,
kulatain ako ng mga yun eh.
Ang robot.
hindi ka na papasukin dyan. Takot yung mga yan sa'yo eh.
Kaya nga.
Papasukin ka ba niyan?
Tao po. Shopee po. Tao po. Shopee po. Si Ben, si Ben.
Shopee daw, Shopee.
Shopee. Ben. Ben.
Shopee.
Asan nakasama? Andyan. Andyan?
Pasukin mo, pasukin mo si coach, pasukin mo.
Sorry, Ben. Sorry.
Bubuntalin ni coach yan. Anong Shopee? Bubuntalin yung mga kasama mo. Bakit? Tingnan nyo, ang angas nyo kasi. Oh. Oh.
Oy, mga gonggong.
Ano?
Oh.
Puta, dito yan! Uy!
Oh.
Uy!
Ano? Oh, ba't
Dito yan!
Oh.
tumatakbo ka?
Ba't yan dito?
Ba't ka nandito?
Tapang mo ah!
Ito.
Uy! Pumasok na naman kayo, may mga dalawa pa kasama bukal ah!
Nasaan yung punching bag nyo?
Oo.
Ano? Ba't kaya naman pumasok?
Oh, ito.
Ayan yung coach, oh. Coach, gigil na gigil yan sa'yo.
Tatapang nyo!
Ano?
Di ba kayo
Ito ah.
Pupunta dito.
nadala? Nakakasuhan na kayo?
Kakasuhan. Wait lang. Ano kakasuhan? Bakit nakita ko yung video? Bakit tinaano nyo pa sa... Ba't ikaw, wala naman akong problema sa'yo ah.
Ako? Anong video?
Ah, yung video, inaano mo pa ako sa tawag dito, sa punching bag?
Anong video? O baka poser yun!
Saka ikaw?
Baka poser yun! Di ako nagaganyan eh. Poser yun, poser yun.
Poser.
Poser yun! Kung baka sino-sino pinapanood mo, sinusuporta mo.
Lolo, lolo.
Oo, tama, tama.
Lolo. Asan yung punching bag? Asan? Asan?
Wala kami punching
Wala dito.
Asan?
bag dito.
Asan?
Wala naman dito ah.
Nakita ko na yung Coach Chuck, pak, pak, ano?
Sino
Oh.
Wala dito yun.
sinasabi mo?
Asan yun?
May punching bag. Wala kami punching bag dito.
Ito, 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 ito.
Ibang tao yun.
Ito.
Oh, hawakan mo, Teng. Subukan natin.
Di sa amin yan! Di sa amin yan!
Subukan mo. Di, hawakan mo, hawakan mo, hawakan mo dito, hawakan mo, Teng. Subukan sa paa natin.
Huwag malakas ma.
Ano yung ampaw?
Oh, ito.
Oh, ikaw nga. Oh, hawakan mo nga. Oh, hawakan mo nga kung ampaw si coach. Okay, testing ko, coach.
Oh, sige. Sige.
Oh. Oh, ano, ano?
Ano?
Ako, gusto mo, ako.
Ampaw?
Ay, isa pa, isa pa, isa pa, isa pa!
Isa pa, isa pa. Buya mo siya, Moting. Yan. Sige, sipahin mo malakas, coach.
Hoy, rereklamo ka namin.
Ano?
Nang ano ka dito, naka-video pa yan.
Sipahin mo. Oh.
Ikaw, ako sipa, ako sipa, oh.
Bakit, bakit, bakit ikaw?
Ano?
Hoy, huwag kayo manggulo dito!
Ba't dito ka ba?
Ba't ba kayo dito, ha?
Hoy, coach Chuck.
Eto, robot ha. Bakit pa, ba't di mo pa inaano yung galo? Punta na dito tayo, ikaw, girls. Bakit dito?
Di ako yun.
Salamat ka, masakit pa ako.
Sakit pa ah.
Masakit pa ah.
Kunwari lang naman yata yan yung bandage mo eh.
Swerte ka, masakit pa katawan ko sa pinaghanda ko sa 150.
No?
Ayoko na sa'yo. Puro ka na maano.
Ayoko rin sa'yo, ampaw ka!
Mm.
Sige, palagan mo, Ernel!
Okay, oh, oh, oh. Oh, bitaw na, oh,
Ano, sige, ano.
Bigyan mo na, coach.
oh, oh.
Bigyan
Huwag niyo
Oh.
mo na para matuloy.
patulan yan.
Sige, palagan mo!
Wala kayo mapapala dyan.
Oh.
Palagan mo, palagan mo!
Kayo, kung kayo may problema kayo sa akin, sabihin nyo sa akin, wag yung makikita ko sa video
Ano?
Palagan mo!
na pa inaano nyo pa dito sa punching bag, oh girls.
Meron.
Palagan mo!
Coach, may problema kami
Ano?
Next time na lang!
sa'yo.
Bakit?
Next time. But next time?
May problema kami sa'yo. Pasok ka ng pasok.
Pasok!
Hindi ka naman pinapapasok.
Pasok ng pasok. Ay, pinapapasok ko ni Pin eh.
Palagan mo na!
Napapasok. Sabi mo
Oh.
Bin, lumabas ka na lang, Bin!
Shopee.
Palagan mo na! Pasok ka ng pasok eh!
Antayin niyo yung kaso namin sa inyo, ha?
Wala pala ito mga to.
Kakasuhan namin kayo.
Kaso. Uy, puro naman kayo sabi, hindi naman ginagawa. Ano?
Oh, papaluin ka, coach, oh, coach.
Oh.
Papaluin ka, oh.
Oh.
Umalis na lang kayo!
Di ba?
Papaluin ka, oh.
Puro ganyan naman yan, Chip eh.
Tapang na ito.
Anong kaso?
Oo.
Oh.
Alis na kayo, alis na kayo!
Ampa, ampa.
Di kayo alis?
Wala pala itong mga...
Ikaw,
Oo, coach, oh.
Oh.
pag pumasok ka ulit dito.
Coach, tama na yan, coach.
Uy, girls.
Ano? Oh, ano? Ano?
Oh.
Ano? Ano pag pumasok?
Di kayo alis? Di kayo alis?
Uy, kakasuhan namin kayo. Pasok kayo ng pasok dito, ha.
Anong kaso?
Ang tagal, ang tagal.
Anong kaso?
Ang tagal.
Trespassing!
Trespassing! Oh.
May bahay niyo to?
Bahay namin to, ah.
Bahay niyo. Hindi naman
Kiriddick to eh.
Sige na, doon na kayo!
bahay to eh.
Doon na kayo! Hindi naman lalaban yung mga yan.
Ikaw nga walang bahay.
Palabulin lang naman kayo ni Riddick eh.
Ano?
Ray.
Oh.
Ang angas-angas dito, alam mo, papalag talaga eh.
Bupal talaga eh.
Mga duwag naman yan, coach, eh.
Eben, ikaw ah.
Bigyan mo na kasi agad pag nakita mo, coach.
Oh, wala naman yung mga yan. Wala yun ng Chip. Takot ang putya. Puro salita. Ayun guys, comment nyo na lang guys kung takot talaga yung mga gonggong na yun. Walang kwenta.